Inatasan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang Bureau of Customs na pag-aralan ang posibilidad na i-donate ang mga nakumpiskang bigas sa D S W D. Samantala, asahan naman ang mas matatag na ugnayan ng Pilipinas at Britanya sa pagbisita ni United Kingdom Foreign Secretary James Cleverly kay Pangulong Marcos Junior sa Malacanang. Si Alan Francisco sa report. Rise and Shine, Alan.
Tiniyak ng pamahalaan na may sapat na supply ng bigas sa bansa. Base yan sa Rice Outlook na ipresenta ng Agriculture Department sa sectoral meeting kahapon na pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Inatasan ni Pangulong Marcos sa mga concerned government agencies na gawin ang lahat para makontrol ang presyo ng bigas at gawing abot kaya ang presyo lalo na sa mga mahihirap na pamilya. Gayun din ang pagtiyak ng suporta sa mga magsasaka at trader. Nanawagan din si President Marcos sa Bureau of Customs na pag-aralan ang posibilidad na i-donate na ang mga nakumpiskang bigas ng B O C sa D S W D. Kamakailan ay niraid ng Bureau of Customs ang tatlong warehouses sa Bulacan. Ayon kay Customs Commissioner Bienvenido Rubio, puspusan ang kanilang pagkilos para labanan ang mga illegal importer ng mga agricultural product. Tiniyak ni Rubio na oras na mapatunayan, mananagot ang mga nasa likod ng krimen.
Per the directive of the President, um, ang gagawin ko po natin is we will validate all warehouses that are storing imported uh, rice, and then uh, upon validation, we will then issue, again, I will then issue letters of authority to conduct inspection on these warehouses and to validate whether these uh, imported articles of, or imported rice that are stored in these warehouses are uh, paid with the correct duties and taxes.
Samantala, mainit na tinanggap ni Pangulong Marcos si United Kingdom Foreign Secretary James Cleverly nang nag-courtesy call ito kahapon sa Malacanang. Ipinarating ni Secretary Cleverly kay Pangulong Marcos ang pasalamat ng United Kingdom sa Pilipinas, partikular sa Filipino-British nurse na nagturok ng first dose ng COVID nineteen vaccine outside ng clinical trials. Tiwala ang U K official na maraming oportunidad ang pwedeng pagtulungan ng dalawang bansa. Napag-usapan din ang plano ng U K para sa renewable energy at ang kahandaan nitong makipagtulungan sa Pilipinas, partikular sa offshore wind energy. Kasama na rin ang usapin ng climate change, trade, maritime security at iba pa. Nakipagpulong din si Secretary Cleverly sa Philippine Coast Guard at kanilang tinalakay ang counterterrorism at environmental protection. Kasabay nito ang pasalamat ng British government sa Pilipinas dahil sa tuloy-tuloy na suporta sa United Nations Charter sa pagtataguyod ng rule of law para sa global stability. Alan Francisco para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.